Hinding-hindi na talaga magbabago ang ugali nga nitong si Betsy. Nang mga time na nakita niya na naging close nga ulit itong si Jenna at itong si Robert, hindi siya makakapayag na magkasira ang dalawa. Maging si Gerald at itong si Jenna ay gusto niyang magkandalitse-litse ang kanilang marriage. Kaya naman na ginawa-gawa niya ito ng kung ano-anong kwento dahil lamang sa nakitaan niya itong si Gerald na may kinakausap sa telepono ng pabulong. Kaya naman si Jenna, kahit hindi siya naniniwala ng buong buo, ngunit batid niyang may tinatago talaga ang kanyang asawa na ayaw sabihin sa kanya. Kaya naman na kinabahan siya at nagsimula na rin siyang magmanman hanggat sa tuluyan nga nakita niya kung ano talaga ang totoong sitwasyon at kalagayan nga nitong si Gerald. Ito yung nakita niya at ikinagulat niya dahil nga ang taong hinahanap ng kanyang ama ay nasa loob ng kanyang bahay. Agad-agad ngang tatawag sana siya ng telepono para tawagan ang kanyang ama upang sabihin na nakita na nga niya ang kanyang hinahanap na si Joan. Ngunit pinigilan siya ni Aling Nora dahil awang-awa ito sa kalagayan ng kanyang asawa. At dito na nga nagsasalaysay itong si Gerald na hindi niya dapat sabihin agad sa kanyang ama kahit na ito ay hinahanap ng kanyang ama. Subalit dapat niyang maunawaan na ang taong kaharap niya ay walang iba kundi itong si Marcel, ang ama nga nitong si Gerald. Natulala na lamang si Jenna sa kanyang natuklasan na bigla siya at nagalit din siya dito sa kanyang asawang si Gerald sapagkat ilang beses siyang nagtanong tungkol sa kanyang ama ay puro palusot nga itong si Gerald. Pinagmukha umanong tanga itong si Jenna. Kaya naman hindi niya lubos maunawaan kung bakit kailangan niyang itago samantalang mag-asawa silang dalawa at ang anumang bagay o anumang problema ay dapat siya ang unang makakaalam dahil sila ang dapat nagtutulungan kung paano i-solve ang problema, hindi yun nagtataguan sa isa't isa. Paliwanag pa ni Jenna na kung ano man ang kinakaharap na problema, handa naman siyang makinig at uunawain dahil wala namang ibang iintindi sa kanya kung hindi siya lang din. At ayon sa kanya, hindi naman magbabago ang kanyang pag-ibig at pagmamahal sa oras na malaman niya ang katotohanan tungkol sa kanyang ama. Kailangan din naman niyang unawain at tanggapin at hanapan na lang ng solusyon kung paano ito masusolve at matatanggap ng kanyang ama.